Yung serkele, ano siya, parang dinuguan, mahintulad natin. Kaso ang serkele kasi is laman loob siya ng baka. Tapos may dugo na masabaw. Laman loob, isaw, bituka, puso, atay. Yung lasa niya, medyo may asim siya. Parang beef na lasa niya. Dito sa Baliuag kasi yun talaga, dito talaga siya nag-start eh. Yung serkele, karaniwan, pinapartner siya ng putong puti. Then yung iba naman, pagka natikman, kanin ang hinahanap. O, yun.
Pero pinakaano mo talaga yung puto.
Puto talagang puti. Yun talaga ang partner niya.
The best po yung puto.
Karamihan dito, may mga dayo. Manila, taga ibang lugar na ano, Karatig Bayan. Yung iba, pinampapasalubong siya. Yung serkele, oh, talaga pinang ano, kasi unique na unique yung lasa niya, laman loob.
Ibang mga turista dinayo niya, no?
Po si Paul Christian Trinidad, ako po may-ari ng Apo ni Aling Luring's Goto and Serkele. Bali, third generation na ako ng pagluluto ng Serkele. Nag-start siya noong 1972 ni Lola Luring Trinidad. So, kilala siya bilang Aling Luring dito sa lugar namin sa Baliuag.
Ano po yung inspirasyon niyo, sir? Ba't niyo po pinagpapatuloy yung negosyo pa ng lola niyo?
Siguro yung nag-experience ko in the last, nung nag-start. So parang na ano ko na ganito pala si Lola nung nagsimula siya. Yung hirap na nangyari bago niya na-establish yung pangalan. So naranasan ko rin yun kasi ilang years din parang naglaylo yung business dahil medyo napabayaan siya. Then tinry ko lang siya na baka sakali lang ako na baka maibalik ko yung dating sigla. So sa awa naman ng Diyos, masasabi ko na ibalik ko na yung Aling Luring na pangalan na Goto Serkele sa Baliuag.
Yung SERKELE ngayon is 90 pesos per order. Yung SERKELE is the best siya kung sasamahan natin ng putong puti or yung puto na panda namin na tinitinda din namin. Iniimbitahan ko po kayo lahat dito sa aming pwesto sa Apo ni Aling Luring, Goto and SERKELE dito sa Baliuag, Bulacan. Ang address po namin ay 704 Rosa Street, Concepcion Subdivision, Baliuag, Bulacan. Ang landmark po niya is Concepcion Elementary School. Ang open namin is 6:30 a.m. to 7 p.m., Monday to Sunday open po kami. Pag natikman nyo ang SERKELE, hahanap-hanapin nyo na yung lasa niya. Napakasarap niyang pang-umagahan, pang-tanghalian, at pang merienda.